Ang labanan ng Israel at ng Iran, masugid na sinusubaybayan ng buong mundo. Patuloy ang bantaan ng dating magkaibigang bansa. Ngayong nalalapit na ang halalan sa Amerika, siguradong palapit na rin ang hinihintay na pag-atake ng IDF. Nagpadala ng mga kagamitan ng Estados Unidos sa Israel at mga kasundaluhan kung sakaling mangailangan. Nakatanggap din ng tulong ang Iran ang pagdating ng Navy ng Russia. Ito na ba ang alyansang bubura sa puwersa ng Israel at Amerika? Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang tunay na dahilan sa pagdating ng hukbong pandagat ng Russia sa Iran ay magbabago sa hinaharap ng buong gitnang silangan. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang laban sa pagitan ng Israel at ng Axis of Resistance ay patuloy na nagbabagang laman ng mga balita ngayon. Ilang linggo na ang nakararaan mula nang inatake ng Iran ang Tel Aviv gamit ang halos 200 mga ballistic missiles nito at ipinakita ang mga nasalantang base ng IDF. Sinalakay na rin pati mga lugar sa Lebanon na mga Kristiyano ang nakatira. Kasabay nito, ang pagbomba muli sa Gaza Strip. Napaslang na rin kamakailan lang ang puno ng Hamas na si Yahya Sinwar. Bagamat maraming tagumpay ang natamo ng Israel sa labanang ito, hindi pa tapos ang bakbakan. Sa makatuwid dahil sa pagpatay kay Sinwar, nagbanta pa ang Hezbollah na mas lalo pa nilang aatakihin ang Estado. Kumbaga, they are winning the battles, but not the war. Ngayong pilay na ang Axis of Resistance, wala nang malakas na panangga ang Islamic Republic laban sa puwersa ng Israel at ng Amerika. Medyo hindi patas ang labanan.
Subalit mukhang malapit nang bumalanse ang digmaan dahil sa hindi inaasahang pangyayari. Dumating ang tulong na dati nang hinihintay ng Iran. Tulong na hindi nagustuhan ng Estados Unidos. Tulong na marahil ay magbabago sa hinaharap ng buong gitnang silangan. At ito ay ang pagdating ng Russian Navy sa Gulf of Oman. Marami ang nasindak at natakot. Siya nga naman, isa sa pinakamalakas na military sa buong mundo ay tutulong sa labanan. Marami ang nagsasabi na dahil sa pagsali ng Russia sa gulo ay siguradong matatalo na sa gera ang Israel at Estados Unidos. Ang hindi alam ng iba, komplikado ang ugnayan ng Iran at Russia. Kung babalikan ang taong 1941, kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig, nagkaisa ang kanluran na ituloy ang daloy ng armas palabas at papasok ng Russia gamit ang riles ng tren na tumatawid sa Iran. Sinalakay ng Britanya at Russia ang dating Persia. Nang nagtagumpay ang alyansa laban sa mga Nazis, nagkaroon ng kasunduan ng USSR, Britanya at Iran. Taong 1942, nabuhay ang tinaguriang Tripartite Treaty of Alliance. Maganda ang relasyon ng Russia at Iran nang matapos ang World War II. Sa mga sumunod na taon, tinulungan pa ng Russia ang Iran sa larangan ng nuclear technology. Subalit pagdating ng revolution ng Islamic Republic, nagbago ang lahat. Taong 1979, nang naging Islamic Republic ang Iran, lahat ng naging kasangga ng bansa ay tumiwalag. Sa pamunuan ni Ayatollah, walang karapatang makipag-ugnayan ng mga kafir sa kanila dahil hindi pareho ang paniniwala ng mga Kristiyanong taga-kanluran, ang mga Hudyong nasa Israel at ang mga komunistang nasa USSR sa bagong republika ng Islam. Nasira ang kasunduan sa Tripartite Treaty. Pero hindi ito nagtagal dahil nag-iba ang ihip ng hangin nang umupo sa pwesto si Vladimir Putin. Mula noon, kahit sino ang kalaban ng Estados Unidos, sinusuportahan ito ng Russia at sino mang kalaban ng mga Ruso ay tinutulungan ng Amerika. Iran ang napagitnaan sa alitan ng dalawang superpowers. At ang sabi pa nga ay, "The enemy of my enemy is my friend."
Its plans with the U.S., but said some within the administration expect Israel to launch limited strikes inside Iran.
Pagpasok ng taong 2023, ilang buwan matapos salakayin ng Russia ang Ukraine, inulat sa Foreign Policy na mas lalong pinangatawanan ng Iran ang pagbigay ng armas sa Russia. Sinabi sa ulat na mayroong mga bagong kasunduang pangmilitar ang dalawa na maaaring magpatagal pa sa digmaan sa Ukraine. Bagamat hindi ito ay kinatuwa ng mga taga-Europa, nagpatuloy sa ugnayan pang seguridad at pang-ekonomiya ang dalawa.
Tapos, nang binagsakan ng mabibigat na sanctions ang Russia, pinaghigpitan itong kumuha ng mga materyales panggawa ng sandata. Buwan ng Hunyo, inakusahan ng Amerika ang Iran na lumabag sa mga kasunduan na nakalakip sa sanctions. Sa AP News binalita na nagbebenta ang Iran ng mga parte sa Russia panggawa ng mga drones. Binanggit din ang kasunduan ng dalawang bansa sa Al Jazeera buwan ng Setyembre ngayong taong 2024 na kung nagsusupply nga ang Iran ng ballistic missile sa Russia. Dahil isang litrato ang nakuha na may mga dumarating na barkong may lula ng mga missiles sa daungan ng mga Ruso. Pero hindi naman one-sided ang ugnayang ito. Kung tinutulungan ng Iran ang Russia bilang mabuting kaibigan, tumutulong din ang Russia sa mga problemang kinasasangkutan ng Iran. Sinabi sa Politico na ang ugnayan ng Russia sa Iran ay lalong tumitibay. Base sa pahayag, nagpunta ang dating defense minister ng Russia na si Sergei Shoigu sa Tehran. Kasabay nito ang balita na nagbigay ang Russia ng Iskander Short-Range Ballistic Missile Systems at Murmansk BN Electronic Warfare Systems sa militar ng Iran. Ilan lamang ito sa mga patunay na ang Russia ay isa sa mga inaasahang kasangga ng Islamic Republic. Napakahalaga nito ngayong pilay na ang mga proxy at mahina ang depensa ng Iran laban sa mga airstrikes ng Israel. Nasasaksihan sa mga international news na tila iniisa-isa ng Israel ang mga kalaban nito, simula sa Hamas, ngayon pagpatag naman sa Beirut. Tapos, inatake ng Amerika ang mga base militar ng Houthis sa Yemen. Siguradong sa madaling panahon, ang Iran ang pupunteryahin ng Israel. Ang sinabing deadly at precise na higanti ay kailangang hindi baliwalain, sapagkat ito ay masamang pasaring na posibleng hindi na makabangon ng hukbong sandatahan ng Iran pagtapos ng atake. At baka ang kinatatakutang araw ay dumating. Ano ang balak ng Russia? Inulat sa GCaptain ngayon lang ika-19 ng Oktubre na sa mainit na girian, naglunsad ang Iran at Russia ng pagsasanay sa Gulf of Oman. Sinabi sa ulat, "The drill will boost collective security in the region, expand multilateral cooperation, and display the goodwill and capabilities to safeguard peace, friendship, and maritime security."
O ang pagsasanay ay upang palakasin ang seguridad sa rehiyon at palawakin ang kooperasyon sa mga bansang kaugnay at ipakita ang mabuting hangarin at kakayahan na mapanatili ang katahimikan at ang pakikipagkaibigan sa nasasakupang karagatan. Sa madaling salita, ang Iran na nagpalipad ng mga missile sa Israel at ang Russia na bumomba sa buong Ukraine ay nagpapahayag ng katahimikan para sa buong mundo. Sa wakas, dumating na ang hukbo ng Russia. Ang tanong ng marami ay, kung magbibirahan ng Iran at Israel, sumali kaya ang mga Ruso? Sinabi ng TASS News Agency, ang tagapagulat ng Russian Federation noong 7 ng Oktubre, na binalaan ng Russia ang Israel na huwag nitong aatakihin ang mga nuclear facilities ng Iran dahil raw magkakaroon ng isang napakalaking sakuna. Ang babalang ito ay nag-echo sa maraming balitaan. Sa Times of India ang sabi, nagbigay ng malaking babala si Putin. Naku po, heto na talaga, matatalo na ang Israel. Binalita din ito sa kapatid ng Times of India na Hindustan Times na pinagbantaan nga ng Russia ang Israel. Heto na, kung titirahin pala ng Israel ang mga nuclear facilities ng Iran, siguradong malaking gulo ito. Ang mga babala at banta ng Russia sa Israel ay nakakatakot, nakakahindik, nakakagimbal, nakakapangilabot, bahala ka na. Pero ang hindi alam ng marami ay, ang mga bantang katulad nito ay bukang bibig na ni Vladimir Putin. Katulad noong buwan ng Hulyo ngayong 2024, ang ulat ng Times of India na direktang binalaan ng Russia ang Israel nang inatake ng IDF ang kasangga nitong Syria. Ang sabi sa ulat ay, dramatic consequences ang mangyayari. Pero buwan na ng Oktubre ngayon, wala namang ginawa ang Russia. Tapos, noon lang ika-20 ng Setyembre sa Qatar News Agency, binalaan na naman ng Russia ang Israel na destructive consequences daw ang mangyayari sa ground operation sa Lebanon. Pero isang buwan na at wala namang ginawa ang Russia. Ang hinala ng marami na sasali daw ang Russia sa labanan para pataubin ang Israel ay isang malaking pantasya. Ito ang sabi sa Carnegie Endowment na huwag dapat umasa ang Iran na sasaklolohan sila ng Russia dahil lubos-lubusan ang pagtuon ng Kremlin sa labanan sa Ukraine para sumali pa ito sa ibang labanan. Sinabi sa ulat na ang kaya lang nitong gawin para sa Iran ay magpadala ng kagamitan at mga sandata para sa mga proxy nito.
May mga nagsasabi na ang pagsasanay ay isa lang talagang pagsasanay at walang kinalaman sa labanan ng Israel at ng Iran. Kung iisipin nga naman, 3 taon na ang digmaan sa Ukraine at hindi pa rin natatalo ng Russia ang mga Ukrainians. Walang duda, mautak na espiya si Putin. Kaya bakit sasali ito sa gulo ng Middle East kung malaki ang problema nila sa bansang Ukraine? Anong aral ang mapupulot dito? Dahil sa pagkapilay sa mga proxy ng Iran, matindi ang pangangailangan ng Islamic Republic ng isang matibay na kasangga. Kaya ang pagdating ng Russian Navy ay kinagalak ng marami. Heto na raw at sasali na ang Russia sa gera. Tutuparin nito ang banta na mabubura sa mapa ang Israel. Pero ang inaasahan ay walang batayan. Isa itong wishful thinking. Ang pagsasanay ay isa lang talagang pagsasanay. Kahit ilang beses nang nagbanta si Putin laban sa Israel, wala naman itong kasunod na nagawa. Kaya ang sabi, pananalita'y pilak, ngunit ang katahimikay ginto. Dahil actions speak louder than words. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.